Magandang umaga po. Magluluto po ako ngayon ng ginisang balatong. Ito po ang lulutuin ko ngayon, mga kaibigan. <laughs> So, yan po, nagayat na natin ang sibuyas at saka bawang. Ang mga kaibigan, pag ako po ay nagigisa ng balatong, ito po ang aking inilalagay. Ah, ginatgat na hinimay na ano, ah, tinapa. Ito po ang aking inilalahok sa balatong pag ako po ay nagigisa. Saka po itong um, malunggay. Kasama po ng sotanghon, mga kaibigan. So, magigisa na po tayo, mga kaibigan. Ayan. <laughs> Baka po kayo ay mahilo. Ayan. So, magigisa na po tayo. Buksan natin ang ating ilaw para maliwanag. Ayan. Kita ba ninyo? <laughs> Ayan. Buksan na natin ang ating gas. Ihanda na natin ang ating mga ilalagay.
So, unahin po natin ang bawang. Kita ba niyo, <laughs> mga kaibigan? Malayo kasi ang ano eh. Sunod na natin tong sibuyas. Hindi niyo yata masyadong makita eh. Tapos ito na, uh, isusunod ko na po itong uh, uh, ano to, hinimay na tinapa. Ayan po. Mga kaibigan, uh, subukan ninyong ilagay ang tinapa sa ginisang balatong. Masarap po. Hindi po ako naglalagay ng karne. Pwede rin naman po ninyong lagyan ng karne kung ayon sa inyong panlasa. Pero sa akin po, okay na po itong tinapa.
So, dahil malambot na po yung ating uh, balatong at atin na po siyang pinalambot, atin na po siyang ihuhulog mga kaibigan. Ito po, yung balatong kong pinalambot. Ihulog na natin. Ayan. So, dagdagan lang po natin ng kaunting tubig. Um, para po siya ay may sabaw. Marami po kasi kaming kakain. Kasi araw po ngayon ng Sabado, araw po naman uli namin ang aming sulwini mga kaibigan. Kaya maaga po ako ngayon nagluluto. Ayan. Kaunti pa po. So, ayan. Antayin na lang po natin siyang sumulak, mga kaibigan. So, ayan. Nasulak na po. <laughs> Timplahan po natin siya ng mga sangkap, mga kaibigan. Uh, dito po, maglalagay tayo ng paminta. Konti pa. Tapos, betchin.
Tapos ito po, asin. Nalagay tayo ng asin. Alalay lang, baka mapaalat. Tikman natin kung may lasa. Mm, masarap na po. Tamang-tama sa timpla. Tamang-tama sa timpla. So, maya-maya po natin ihulog yung mga uh, malunggay, mga kaibigan. <laughs> So, ayan. Uh, ilalagay na po natin itong sotanghon. At saka po itong malunggay. Ihuhulog na po natin. So, haluin po natin. Tikman natin uli kung sapat na ba itong lasa. Mm. Masarap po. Tamang-tama.
So, ayan po, luto na ang ating uh, ginisang balatong, mga kaibigan. <laughs> Ayan po. Salamat po at sa ulitin po. Bye-bye!